Ilan po ang ang bunga sa isang puno?
Ah, is may pwede pong mga fifty pieces or pataas pa kaso lang pagka gano'ng karami po ano, parang hindi sila lumalaki ng maganyan.
Mm. Ng malaki.
Dapat mga ah, mga kaunti lang po yung puno, ay yung bunga para
Magkano isang kilo ng ganito?
pagka farm price po ngayon dito ay one twenty.
one twenty per kilo.
Opo.
Hmm, farm price yun.
Opo. Kasi tumataas din po nung mga nakakaraan one hundred pero sobrang init tumataas po yung maintenance <laughs> namin. Kaya tumataas din.
Mm, maano ba siya sa tubig, malakas sa tubig?
Malakas po sa tubig, dalawang beses po kami nagdidilig sa isang linggo.
Hmm, mm.
Hindi kuryente rin po ang gamit.
Oo, tapos sa pa pataba, wala naman?
<laughs> Pataba, isang beses lang po kami nagpapataba pagka ano, pagka magpapabunga.
Isang beses lang. Mm. Spray, hindi?
Ang spray po, uh, minsanan na lang din po pagka, katulad po yung mga white flies, pagka sobrang lala, gumagamit kami minsan ng gamot. Pero pagka ano, nakukuha na po namin sa mga sabon. Ayan.
Hmm, mm, mm, okey.
Sabon po at saka yung ano, baking soda.
Sabon at baking soda.
Opo, na lang po pagka ano. <laughs> Pinaghahalo na lang po na, opo.
Pinaghahalo niyo tapos yun ang pang-spray? Oh, okey, ah.
Kaya ano po siya, safe po siyang ano. <laughs> Oo, kasi nakabalot din naman po kung in case
Kainin, oo.
Kaya ang puti nung balat nung
na mag, ano kami,
Mm.
bayabas.
opo.
Oo nga, oh, maganda 'no?
Ang
Itong ganito, yung parang merong ganitong brown.
Ano lang po yan, parang nasobrahan po, nasobrahan na siya sa ano, puno, hindi agad namin nakita. Minsan pagka, yung parang hinog na siya, lulungkot na.
Mm, mm, mm.
Pero pagka sobrang lala ng ganyan, para sabi ko ay parang kulang kami sa fungicide.
Sakto yung ano,
Ah, oo. Meron akong ipo-promote sa'yo sis, maganda, hindi mo kailangan ng fertilize ay
<laughs>
lahat ng mga ganito patayan.
Oo, mga fungicide.
Opo.
Hindi mo kailangan, mm.
Ano lang kami, sabon-sabon na lang.
Oo. Ay, yung fungus kasi nasa likod ng dahon ano?
Opo, yun ang nakaka, ayun ano po yun, yung white flies. Yun po yung pagka pumasok dito sa bayabas, yun ang magpapa-reject.
Hmm.
Opo, binabahayan niya po.
Oo, okey yan, okey yan.
Kaya, loobin sis, mga May or June, malalaki na sila.
May or June.
Opo.
Ano palatandaan na binabalot?
<laughs> Po. Pagka po kasi laki na ng medium na kamatis, binabalot ko na.
Ah, palatandaan.
Hmm, medium na kamatis pero parang
Oo. Yung ganon.
Medium na kamatis.
ganito wala pa.
Pero pagka ganito, sa sobrang init ngayon, pag binalot mo siya ng mas maaga na, na ano, parang naluluto.
Hmm.
Mm.
Kaya dapat medyo, ano mo muna siya, ito pwede nito ba ito? Ganito ka lang.
May sizes
Mm.
Oo,
'no.
Opo.
tiyatiyagain mo.
Para, opo, sis.
Tiyagain mo, kailangan pala maraming tiya dyaryo. <laughs>
Eh, naubusan ako ng dyaryo ngayong araw, kaya ako nag-day off.
Ah, sakto
<laughs>
<laughs> Ay gano'n.
hindi.
Day off ako sa Bayabas. <laughs>
<chuckles> Pagka walang dyaryo, day off ka.
Opo, naglaba na lang ako.
<laughs> Araw-araw binabalot mo.
Araw-araw po sis, kasi ano yan, pagka nagdilig ako na isang araw, tapos kinabo, sa ano, lumalaki na agad sila.
Mm.
Tapos ano, yun po, paba, pabalik-balik lang ako, dilig, balot, dilig, balot, ang pag-i-spray, wala naman po kasi si Brad ay nasa trabaho sa, ano, malayo, wala kami tag-spray. <laughs>
Oo.